Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang sa lahat ako'y nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa videong ito ating aalamin mga bagay na dapat nating malaman patungkol sa mga kababaihan sa buwan ng Ramadan. Hindi lingid sa ating kaalaman mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang mga kababaihan ay binigyan ng puwang, binigyan ng pagkakataon at binigyan ng karapatan ng ating pananampalataya, pananampalatayang Islam, na binibigay sa kanila ang kanilang karapatan bilang parte ng ating pananampalataya. At kabilang dito na ang mga kababaihan maaaring sila ay ating magulang na kung saan obligado sa kanyang mga anak na pakitunguhan siya ng mabuti at may paggalang. Maaaring sila ay ating kapatid o anak na babae o tiyahin na obligado din sa atin na ipagpatuloy ang ating mga ugnayan sa kanila. Maaaring sila ay ating mga asawa na inobliga sa atin ang ating pananampalataya na sila ay pakitunguhan, pakisamahan ng maayos at pakisamahan sila ng may mabuti at pagkakaroon ng paggalang sa bawat isa sa atin. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga kababaihan na ito ay meron din silang puwang sa pananampalataya. Kaya naman sa buwan ng Ramadan, inobliga din sa kanila ang pag-aayuno katulad ng pag-uubliga ng pag-aayuno sa mga kalalakihan. Kaya ang mga kababaihan ay obligado din na mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, katulad ng pag-uubliga din sa kanila ng magbigay ng zaka at magsagawa ng pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga kababaihan ay merong mga bagay na dapat din nilang malaman sa buwan ng Ramadan sa kanilang pag-aayuno, na kung saan ang mga kababaihan na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dapat nilang malaman na inobliga sa kanila na mag-ayuno sila sa buwan na ito, ang buwan ng Ramadan. Subalit may mga araw na kung saan dapat nilang ipagpaliban ang pag-aayuno at pagdarasal. At ito ay ang panahon na kung saan meron silang buwan ng dalaw o pagkakaroon ng dugo dahil sa ito ay natural na lumalabas ang dugo sa kanila sa kanilang buwan-buwan na nangyayari sa kanilang katawan. At ganun din, kabilang din dito yung mga kababaihan na nanganak na patuloy ang pagdurugo dahil sa kanilang panganganak. Kaya sila ay binigyan din ng pagkakataon na ipagpaliban nila ang kanilang pag-aayuno sa mga panahon na ito. So ito yung mga dapat nilang malaman mga kapatid sa pananampalatayang Islam sa mga kababaihan na kung saan dapat na kanilang ipagpaliban ang kanilang pag-ayuno at pagdarasal sa panahon na sila ay merong buwanang dalaw o merong dugo dahil sa panganganak.
Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga kababaihan na ito, hindi ibig sabihin na sila ay nagpapaliban ng kanilang pag-aayuno at ng pagdarasal ay hindi na nila pwedeng gawin ang pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus, hinihikayat pa rin sila ng ating pananampalataya na huwag nilang iwanan ang pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng tasbih, ng tahmid, ng tahlil, at iba pang mga uri ng pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala, at kabilang dito yung dua. So ito yung mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magagawa pa rin ito ng mga kababaihan sa kabila ng kanilang pinagdadaanan sa panahon na sila ay may buwan ng dalaw o kaya naman ay mayroong pagdurugo dahil sa panganganak. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapahintulot naman sa mga kababaihan na sila ay nagpapadede ng kanilang anak o yung mga kababaihan nagdadalang tao, pinapahintulot sa kanila na ipagpaliban nila ang kanilang pag-aayuno kung sila ay natatakot na magkaroon ng problema sa kanilang anak o natatakot sila na maaaring makaperwisyo yung pag-aayuno sa kanilang anak at sa kanilang mga sarili. Kaya naman pinapahintulot sa kanila na ipagpaliban nila ang kanilang pag-aayuno. Subalit hindi ibig sabihin nito na hindi nila ito babayaran, kundi isasagawa pa rin nila ang pag-aayuno pagkatapos ng buwan ng Ramadan o sa kung saan kailan kaya nilang isagawa ang pag-aayuno bilang kabayaran sa mga pag-aayuno na kanilang naipagpaliban sa buwan ng Ramadan. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga kababaihan din, dapat din nilang malaman na yung pagdarasal ng tarawih ay kabilang din sa isinibatas sa kanila. Hindi lamang sa mga kalalakihan ang pagsasabatas nitong pagdarasal ng tarawih, bagkus pati sa mga kababaihan din. Dahil sabi nga natin na meron din silang puwang sa ating pananampalataya at meron din silang obligasyon at may mga bagay din na o mga gawain din na kung saan kanilang mapupulutan ng gantimpala, lalo-lalo na sa buwan na ito, ang buwan na mabiyaya. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapahintulot din sa mga kababaihan na sila ay magdasal sa mga masjid ng Salatut Tarawih. Subalit, mas mainam pa rin ang kanyang pagdarasal sa kanyang bahay. So sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, wa buyutuhunna khairun lahun. At ang kanilang pamamahay ay mas mainam para sa kanila. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ibig sabihin nito na kung sila man ay magdarasal sa masjid ng Salatut Tarawih ay pupwede silang magdasal. Subalit mas mainam na magdasal sila sa kanilang mga pamamahay. Sabi nga dito sa hadith ng Propeta Muhammad sallam, bilang patunay na pupwede silang magdasal sa mga masjid, sinabi ng Propeta, la tamna'u ima Allahil masajid.
Sabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag ninyong pigilan ang mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga kababaihan na sila ay magdasal sa mga masjid. So nangangahulugan dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam na pinapahintulutan din sila na sila ay magdasal sa mga masjid. Subalit dapat isaalang-alang ng mga kababaihan ang kanilang pagpunta ng masjid na dapat hindi sila maging dahilan ng fitna o ang kanilang pananamit ay maayos na kung saan hindi sila maging dahilan na sila ay titignan ng mga kalalakihan o mabaling ang paningin ng mga kalalakihan sa kanila. Kaya naman, ang pagpapahintulot na ito ay mayroong kondisyon, ang pagsasaayos ng kanilang kasuotan at hindi sila maging dahilan na lilihis o titingnan sila ng mga kalalakihan dahil sa kanilang pabango o kung ano paman na dahilan upang maging fitna ito sa mga kalalakihan. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang mga kababaihan, hindi ibig sabihin na kayo ay mga babae ay wala na kayong puwang sa pananampalataya. Bagkus ang pananampalatayang Islam, binigyan kayo ng karapatan, binigyan kayo ng papuri at pagdadakila sa inyo dahil kayo ay kabilang din sa mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na sumasamba sa Kanya ng nag-iisa. Nawa ay napulutan natin ang aral ang videong ito at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.